Hello guys and welcome to my vlog. So karon mag-story ta kung paunsa ko naabot diri sa school, sa ako nga school karon. So from the Philippines, na-hired ko sa isa ka public school diri sa Thailand. So dito siya sa Ratchaburi, so mga 2 hours away from Bangkok. But then wala pa ko 3 months didto, nihawa na ko. Why? Kay dili sila kabalo mo extend sa akong visa and then wala pud sila kabalo unsaon pag-process sa working permit na mao jud na ang pinaka-importante pag foreign teacher ka diri. And then so mao na to nga nag-decide na lang ko nga mohawa na lang dito nga school. And luckily kay gisugtan ra pud ko dito sa school nga mohawa. And then naa ko'y friend diri nga naa diri sa school. Kuan siya nga school diri. Tepnari school, but ang place niya is diri sa Phrae. And specifically diri sa Sungmen. And naa ko'y friend diri and timing pod nga pag decide na ko dito nga mahawa, naa poy ni-resign diri nga teacher kay nibalhin po siya public school. Mao to nga pag resign ako dito, nianhin ko diri, bali ako na dayon ang nipuli sa iyaha. But then lahi ra jud kayo ang kalainan sa public ug sa private. And take note sa mga teachers nga gusto mag-apply diri sa Thailand, I pray jud ninyo nga nindot ang mapaingnan ninyo nga school. Kato nga school kay public school, nindot jud siya. Kay una gamay ra og loads, dili ra kaayo siya hago. And then pag magklase pud ka naa kay partner nga Thai teacher. <clears throat> Pag-abot nako diri, nabaguhan ko kay private school ni siya and then grabe kadaghan og units, grabe kadaghan og loads. Sa <clears throat> gisaynan ka na didto ko sa public school, ang akong loads is 18 units lang. Pag-abot di ako diri, ang akong loads gitagaan ko nilag 31 units. Imagine, from <clears throat> 18 units to 31 loads, to 31 units. Grabe. Kay <clears throat> every day akong klase diri usahay 6 hours, 7 hours. Samantalang na ako dito sa public school sa una, 3 hours lang or 2 hours, kinatasan lang 4 hours a day. So the rest wala ko ginabuhat. <clears throat> And then isa pod ang kalahian sa public o sa private sa akong naagian, sa akong experience is dako pod og salary offer ang public school compare sa private school.
And <clears throat> mas daghan pud og teachers diri sa private school. Katong naa pa ko didto sa public school is ako lang isang teacher, ang foreigner teacher didto. And then nindot baya pag ikaw ra ang isang foreign teacher kay ngano palangga kay ka sa mga Thai teacher. Diri kay daghan na kay mi, mga 20 plus na mi diri ka Filipino teacher diri sa akong school nga napaingnan. Murag wala lang ang mga foreign teacher kay gitreat ra pod nila as kanang mga Thai teacher nang murag same same value lang jud bitaw. Ang kalahian lang is dako-dako ang among sweldo compare sa ilaa. And then katong bago pa ko diri, stress kay ko. Kay ngano wa pa ko naka-adjust, nabaguhan ko sa schedule and nabaguhan ko sa mga bata. Katong naa pa ko sa public school nga nagtudlo, ang mga bata kahilom kaayo. Every morning nigsulod ako sa room nila kay mo greet og good morning. Muntindog silang tanan, magdungan og greet sa akoa. And magklase ko, minaw jud sila. Kay naa may Thai teacher kong partner. Pag abot diri, kay wala na'y partner partner. Pasagdaan na lang man ka magklase sa room. Ang isa pa jud ana, <clears throat> ang akong subject nga gitudloan diri kay ang katong nihawa nga teacher diri, ang iyang gitudloan nga ang gitudlo nga subject is math ug science. Unya ako man ang napuli. So ako nagtudlo og math and science. Lahi lahi ba jud akong expectation ha nga pag mag-teach diri sa Thailand kay magkanta-kanta lag "Twinkle Twinkle Little Star", mga na ABC. Sus, pag abot diri, akong gitudlo nga science lisod na na mathematics. Ang ako pang mathematics nga subject sa Prathom 4, 5, and 6 lisod-lisod na. Ang 4 ug 6 sayon-sayon pa to. Pag-abot diri sa ano sa Prathom 6 or grade 6 na mga subject sa math kay lisod na jud kaayo siya dayon niya akong mga estudyante dagko pa nako. Mao na nga lahi ra jud kay expectation sa reality. And stressful jud siya kay ngano naay mga bata diri nga kanang dili bitaw mo patuo, kanang mura gud pud sa Pinas nga maskin gina-instruct na nimo mo niyang i-answer mo na, pero gamay ra jud ang mga answer. And kanilang mga libro gani uban wala ni nangahuman, ang uban walay sulat, ang uban naay sulat. Mahihap ra nang kada kuan, mahihap ra nang kada activity, kada homework nga kompleto jud sila ang tanan kay mostly sige ra galatagaw. And ang ilang mga tuohan sa mga bata, ang ilang gikahadlokan is mga Thai teachers. Dili sila mahadlok sa mga foreigner teachers kay ngano una, di sila kasabot. Ikaduha, kabalo sila nga dili sila dapatan kay ngano Sa ang mga Thai teachers kay ginadapatan na sila mo nang grabe ang ilang kahadlok sa mga Thai teachers. Ang mga Filipino teachers kay na mura jud wala sila, mura rag ilang classmate. Na may uban nga mo kuan pud sa imo kanang mo respect gyud, maminaw jud, pero maihap ra jud siya. Sa ako lang po ng experience ha, kay diri man gud ko sa ang school, diri sa main school, daghan jud kay students, unlike sa bilingual school, kay diri man gud nga school is ano siya, bilingual, na ay main, na ay anuban, then na ay matayom. Then ang kanang sa bilingual mo na gagmay ra kay mga students na diha, like sa isa ka classroom na tagpulo, so matuto ma sa ni ma-focus jud sa teacher ba ang ilang mga students kay gagmay ra. Unlike diri sa main nga ubos-ubos ra may tuition diri, daghan jud kay students, grabe. Designan ka diri nga room, sa akong gihandulan karon nga room is 36 sila. Sa Prathom 6 136, Prathom 6 to 36. Designan ka ana niya compare dito sa bilingual nga tagpulo, tag 11, or naa pa jud katong mga K1, K2 nga na pre-K nga ginagmay ra jud kay sa nga tanan. So dili magparehas og kining kahimtang <coughs> ang mga teachers nga naa diri sa Thailand. Na iban nga hayahay og loads, na iban dili. So ang mga teachers dira nga naga-pray nga or naga-aim nga magtudlo diri sa Thailand, i-pray jud ninyo nga nindot ang inyong school nga mapaingnan nga kanang <laughs> gamay ra og loads ug buta na mga estudyante o kani buta na pud ang mga Thai teachers nga ilaang makauban, nga inyong makauban. So para sa ako, buta naman ang mga Thai teachers nga makauban ako diri, pero ang akong problema diri is ang mga bata jud. Grabe ka kuan kining usahay badlungon, dayon dili mo patuod, sige dagan-dagan, singgit-singgit, sige dula. May magklase ka, mura ka wala ga klase, especially sa mga section nga second section, binta-binta pa ang first section. Pero mo jud na atong bago pa ko diri na stress kay ko, pero karon naka-adjust adjust na ko. Usahay dili na nako sila panambalingon ko maminaw maayo, kung dili, bahala na sila. Basta ako kay nagklase ko o gibuhat ko akong trabaho, mao to siya. Bye-bye! Comment sa mga pangutana. Comment down below para matubag. Okay, bye-bye!